Pabor ba tayo? Kasi hindi naman ako magdidesisyon ng sarili ko lang. Tama po? Hindi naman ako kinatawan ng Distrito two para hindi ko tanungin kung ano yung kinakatawan ko. Tama po ba ako doon? Kaya tinanong ko, alam niyo po ba sa totoo lang, mas marami sa kanila ang pabor sa impeachment. Ayan, kasi po ganito. Alam naman natin, hindi na ito, hindi na ako magpapaka-ipokrito sa inyo. Hindi na ako magpapaka... Na kapag ka tayo ay hindi kasama sa majority, karamihan na nangyayari, karaniwan na nangyayari, nawawalan ng pondo. Tama po ba ako doon? Baka mamaya, pag bumoto ako ng impeachment, hindi na natin ito maituloy. Di ba? Kasi yung pondo inilaan dito, baka makuha na. Di ba? Nakukuha po ninyo. Nakukuha po ninyo. So ano po ba? Kung kayo po ang nasa kalagayan ko. Kasi nga, desisyonan ko to, o hindi ko to desisyonan, may masasabi at masasabi yung kalaban. Tama po ba ako? So ano mas iisipin ko? Ako na lang ang sasalo lahat ng mga pambala niya. Di ba? Pero ang importante, nasalig ko yon para hindi kayo mawalan.